Para di ko na kailangan ng extension wire mga sir pagka gagamit ako ng soldering iron kasi maiksi rin siya. Tapos maluwag pa yung itong plug niya. Kaya gagawin ko, puputulin na lang tapos idugtong ko na lang dito. Yan. Ito, putulin din to mga sir. Yan. Kasi pag ito mga sir ginamit ko, matagal mag-init yung soldering iron kasi maluwag yung dito. Ayan. Pag sinaksak siya, ayan, maluwag oh. Minsan ito pa ang nag-iinit. Imbis na itong soldering iron ang nag-iinit, itong plug tuloy ang nag-iinit, tsaka yung uh, saksakan. Kaya gagawin ko, pagdugtungin ko na lang.